Hello guys, good morning! Ito po, naglilinis po ako ng garden. Tinatanggalan ko po ng malalabong na dahon ang lemongrass o tanglad. Itong garden po guys is uh, garden po ng isang matandang Japanese na umuwi na po kahapon ng March twenty-nine. Kasi uh, tapos na po yung kontrata niya. Binilin niya po sa akin yung garden niya na alagaan ko muna daw habang hindi pa tapos yung project ng kanilang kumpanya. Kasi mahirap dito guys ang ano, bumili ng gulay dito sa pinagtrabuhan ko, dito sa lugar. Mahirap yung gulay kaya nagtanim yung matandang Japanese na mga gulay na galing sa Japan. Kaya ng talong, uh, radish, uh, pipino, uh, ano pa yung iba, uh, ampalaya, Chinese pichay, mga ganun, mga bok choy, mga uh, tomato cherry. Ganun yung mga tinanim niya guys. Doon sa kabilang garden sa tapat ng accommodation niya kung saan siya nakatutulog, nakatira. Ito naman yung tapat ng kusina kung saan kami nagtatrabaho. Nilinis ko yan guys kasi hindi masyadong uh, naalagaan niya. Ang lagi niyang inaalagaan ay yung nasa tapat ng kanyang bahay kung saan siya nakatira dito sa accommodation namin. Kaya yan. Ako yung nag-ano yan, kinakultivate ko yan ng ano. Matapos nang tanggalin ng mga tuyong dahon, ng mga sanga na wala nang bunga kasi para uh, dumami pa ang bunga ng talong. Ayun. Tinanggalan ko ng mga matutuyong dahon. Katapos niya ng pagkatanggal ng tuyong dahon ay i-cultivate ko po yan guys. Yan, kinu-cultivate ko po yung lupa para yung uh, mga gulay is uh, tataba lalo. May ano po yan guys, may uh, abono po yan. Nilagyan po namin ng fertilizer yan gaya ng urea or anong tawag doon, yung ginagamit sa palayan. Yan, ginagamit mo yan dyan. Isprayhan din namin yan ng ano para sa mga insekto kasi maraming insekto yan. Kailangan isprayhan kasi para hindi masisira yung mga bunga ng mga talong o yung mga ibang bunga ng mga gulay. Yan o. Mas marami yung gulay niya dun sa tapat na accommodation niya guys. Ito yung medyo ano lang to, konti lang. Mas marami yung dun sa ano. Kasi may upo doon, may watermelon, may kamuti na ano, kangkong. Saka yung mga kamuti yan guys na galing sa Japan is uh, malalaki yung pula, ang uh, violet ang ano balat, pero yung laman is uh, puti. Pero matamis siya guys, matamis. Yan, kinukultivate ko ba yan guys. Yung bakante na walang tanim guys is may ano po yan. Tataniman po yan ng uh, ibang gulay ngayong uh, taglamig. Ilagyan ko ng abono yan.
Yan, yung ampalaya naman yung kinakultivate ko. Yan, papaya niya guys is uh, maliit pa lang, may bunga pero hindi pa masyadong malaki. Nalalaglag yung ano, mga bunga niya at saka yung mga bulaklak. Kaya kailangan alagaan ng maayos. Yan, kinakultivate ko yung sibuyas na malalaki. Ah, galing sa Japan yan guys. Yung malalaking sibuyas dahon na yan. Bihira lang yan makikita sa Pilipinas. Siguro. Yan. Pag na dumami ang ano na yan. Ayan guys, tapos na po yung cultivate ko ng lupa sa mga gulay. Talong yan, yung bilog na talong na malalaki. Yan. May papaya, may, may bunga na yan guys, namumunga na yan. Pero maliliit pa, hindi pa yung talagang malaki. Yan, mga sibuyas. Yan, pagtaniman ng ano yan, ngayong taglamig ng mga gulay. At yan guys, ang garden dito ko.